Pagkamit ng tunay na kalayaan at pananaig ng soberanya ng Pilipinas, yan ang panawagan ng ilang mambabatas sa gitna ng ating selebrasyon ng Araw ng Kalayaan ngayong Miyerkules. May report ang ating kasamang si Mela Lesmoras live. Mela.
Audrey, anumang oras ngayon ay magsisimula na nga ang selebrasyon ng Araw ng Kalayaan dito sa Barasoain Church sa Malolos, Bulacan. Pangungunahan ito ni House Speaker Martin Romualdez. Pero bago yan, nagpahatid na rin ng kanilang mensahe ngayong Araw ng Kalayaan ang iba pang mambabatas. Ayon kay House Committee on Human Rights Chair Bienvenido Abante Junior, bagamat masaya siya sa taunang pagdiriwang ng Pilipinas ng Araw ng Kalayaan, makabubuti rin na pagnilaya ng bawat isa ang tunay na mensahe ng okasyon. Sa gitna kasi ng iba't ibang issue na kinaharap ng bansa, tanong niya, tunay nga ba tayong malaya? Hiling at panalangin ni Abante, naway talagang kilalanin ng lahat ang Pilipinas bilang isang independent and sovereign country. Si House Deputy Minority Leader France Castro naman, ganito rin ang hiling. Panawagan niya sa bawat Pilipino, sanay sa atin mismo magmula ang pakipaglaban para sa ating tunay na kalayaan. Bukod dyan ay ngayong araw nga, inaabangan natin ang magiging mensahe rin mismo ni House Speaker Martin Romualdez. Siya ang mangunguna sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan dito sa Barasoain Church sa Malolos, Bulacan. Mahalaga ang papel ng Barasoain Church sa kasaysayan dahil ito ang uh, unang ng, ang naging uh, pinagganapan ng kung saan nag-convene ang unang Philippine Congress. Sa mga puntong ito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Abante at Castro.
Nagpapasalamat naman tayo na uh, our our people ought to recognize the independence of the country, no? Pero the question is, are we truly independent? That's the question. Are we truly independent? I mean, uh, I hope and pray that truly our country will really be recognized as a sovereign country and independent.
Kahit na directly hindi na tayo hawak ng mga uh, nag-colonize sa atin, like yung Spanish, uh, Spaniards, yung mga uh, Japanese, at saka yung Americans. Pero nararamdaman pa rin natin ano, yung pag-control nila, lalong-lalo na doon sa ating uh, ekonomiya, sa defense, kaya at, at doon sa West Philippine Sea, at iba pa. Kaya tayong mga Pilipino talagang uh, dapat nating ano, napag-aralan ang ating kasaysayan at ipaglaban ang ating tunay na kalayaan.
Audrey, sa ngayon ay nagdaratingan na yung mga bisita at mga opisyal na makikilahok nga dito sa programa sa Barasoain Church sa Malolos, Bulacan. Isa nga ito sa talagang uh, mga main site tuwing uh, Independence Day celebration sa bansa dahil dito nag-convene yung unang uh, Philippine Congress. Ibig sabihin sila din yung uh, bumuo ng mga ba, ng mga unang set of rules dito nga sa bansa. Kaya kinikilala ng pamahalaan yung mahalagang uh, uh, mga naganap dito nga sa Barasoain Church sa Malolos, Bulacan. Audrey?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.